Panibagong pagsabog ng Bulkang Kanlaon nagresulta sa grassfire. Detalye mula kay Radyoman Juliet Panes, RMN Bacolod.
Nagresulta sa grassfire ang panibagong pagsabog ng Bulkan Kanlaon kahapon ng umaga. Sa panayam kay Pearly Shenson, ang Science Research Specialist ng PHIVOLCS Kanlaon Observatory sa La Carlota City, nagkaroon ng grassfire dahil sa superheated ballistic fragments o ang pagbuga ng bulkan ng mainit at malalaking bato na tumama sa puno ng kahoy at sa damuhan. Nakita ang grassfire sa bahagi ng Canlaon City, Negros Oriental. Naka-heightened alert naman ang Bureau of Fire Protection, ngunit ayon kay Shanson, ipinagbabawal ang pag-akyat sa pinangyarihan ng grassfire dahil malapit ito sa crater ng bulkan. Sa ngayon ay hindi pa matukoy ng PHIVOLCS ang lawak ng grassfire. Simula ng June 3, 2024 eruption, ito ang unang pagkakataon na nagkaroon ng grassfire sa palibot ng bulkan. Kasama mo sa RMN Bacolod, Radyoman Juliet Panes, TatakRMN.